Mamaya ako lumaya.
Hindi ako sasama.
Oo!
Ay, ari na ang asawa reveal ni Bigo. Asawa reveal ni Kulot.
Ay!
Asawa reveal.
Ay, ng ulo nyo!
Ay!
Ayaw ko yan! Tuloy!
Dito ka lang sa bil.
Tuloy!
Yan na! Naghihila na mag-asawa.
Ang asawa po niya magbibiryal. Ang asawa niya magbibiryal.
Ah!
Yan po ang asawa niya magbibiryal, guys.
Asawa magbibiryal ni Chume, ni Kulot.
Bibirial? Anong bibirial?
Nahuli!
Anong pwede magbirial? Anong bibirial?
Daddy!
Ganyan dapat, ano?
Ngayon na, pakita. Pakita mo kung sino ka.
Ay! Ah! Dito ka na! Nagtawag, patay ako. Magtatawag kasi naman. Baka sabihin ng barangay, nagkakagulo din, eh, patay tayo. Kaya rin lang ang barangay ng Balele. Ay, ang ingay mo.
Wala.
Hindi ho ako yan, are.
Bahala kayo.
Ay, ate, bye. Ay, bye-bye.
Bye!